Magdadala ng maulap na kalangitan na may pag-ulan ang Northeast Monsoon at Easterlies sa ilang bahagi ng bansa. Wala namang L P A o bagyo na binabantayan ng PAGASA sa loob at labas ng P A R. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na patuloy ang malakas at malamig na epekto ng northeast monsoon sa malaking bahagi ng Luzon. Dala nito ang makulimlim na panahon na may mahihinang pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Ang easterlies naman ay magpapaulan sa ilang bahagi lamang ng Visayas, pero asahan ang mataas na tsansa ng pag-ulan sa eastern section ng Mindanao, dulot rin ng easterlies. Base sa PAGASA, walang minomonitor na L P A o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius at forty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius at twenty percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang chance ng ulan. twenty-three to thirty-one degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at forty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang chance ng pag-ulan. twenty-five to thirty-four degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at forty percent ang chance ng ulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-two to twenty-nine degrees Celsius ang agwat ng temperatura at twenty percent ang chance ng ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng eighteen to twenty-four degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang six fourteen ng umaga at lumubog ng six oh four ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.